Go, go, go!
Oh no, my barangay. Good morning. We're off to Tagaytay. Yay!
Stop copying me.
Huh? Where's ate? Ooh, si ate.
<laughs> He's sleeping with her baby.
Huh? Huh? Hi everyone! Good morning! Good morning to my little angel. <laughs> Good morning to my little angel. We're off to Batangas. Ang oras ngayon ay 6 a.m. Si Ate Gia nandun sa likod, guys. Yay! Binigyan ko siya ng blanket. <laughs> Kasi malamig sigurado sa Tagaytay kasi July na. So, may kukunin kami sa Batangas dun sa may resort na anuhan namin nung birthday ni Gia kasi naiwan namin. So, babalik kami doon guys kasi <laughs> para kunin lang yung necklace na yun. So, yun. Yun lang. See you later doon. Tapos plan namin.
Hey, what about me, Mommy?
Ha?
I want to see it.
<laughs> Siya din daw. Okay. Say hello to the vlog. Say something.
Hello.
Hello!
Hey, what is your mom?
<laughs> Oh, sige guys. Later. Bye. Bye.
Bye-bye. Gonna wear my jacket.
Okay.
Bye.
Okay. So that you have your hoodie. You have your hoodie. That's too small na, baby girl, ah. <laughs> Up mo yung pants mo. That's too small na, <laughs> baby girl.
Ali. What are you doing?
Okay guys, so nandito kami sa first gasoline station <laughs> sa South.
Hello.
<laughs> And habang nag-aantay kami sa bathroom ni Daddy.
What? Ano ba yan? Pati susay.
<laughs> Ay, show yourself.
Lee, hello. Hello.
Okay. Oh, move na, move na. Move na.
Hello.
I'm doing my makeup eh. Ayan guys. Tayo ay nagkilay goals. At magsa-sunscreen tayo kasi wala pa talaga akong ayos-ayos kanina pa. So yung gamit ko guys is yung Garnier na Super UV Invisible Serum Sunscreen. First time ko lang gagamitin to pero ano, parang ang ganda-ganda niya. Kasi invisible siya. May ganong claims. Ayan. Bali, nag-CR na rin kami ni Rizzy kanina. Diba? Nagwiwi ka na, Rizzy?
Mommy.
Hmm? Ayan. Actually, yung ganitong sachet, parang pang ano lang siya. Pang one use. Kasi syempre, di ba kailangan mong idamay-damay yung iyong neck. Kaso, parang hindi ako comfortable na ano, na lagyan yung neck at this moment. Kaya meron pa natira. Pero konti na lang naman siya. Hindi siya yung ganun karami. Ayun, meron pa. Pang ano lang talaga to, one use. Air light texture. Ba, ayos ah. Pagka ganito guys na umaalis ako, tapos parang pagka hindi naman masyado kailangan ng makeup, hindi na ako talaga nagme-makeup. Ayun. Meron lang kasi kami talagang pupuntahan doon sa Tagaytay kasi the last time na nag-celebrate kami ng birthday ni Ate Gia.
Where is Daddy?
Ano, naiwan yung kanyang <laughs> necklace doon. Hindi naman yun tunay, pero siguro kasi
Where is that bunny Daddy?
valuable yung things na yun para sa kanya, kaya kailangan balikan. <laughs> Ayun. So, ayan guys. Ang sarap sa mukha, malamig. O dahil nasa aircon ako. Medyo inaantok pa ako guys, sobra.
Mommy smells so good.
Oo, kasi ang aga naman ng gising namin. Late na ako natulog. So, ayan, wala talagang kaayos-ayos. Oh. So, after this guys, ano na ako, foundation ako. Yung gamit ko is itong O2O. Yung bago nila. Parang matte finish to eh. Matte finish ba to? Full coverage, pang full coverage with the 24 hours oil control at saka waterproof. O, diba? So, ayan, nandito na si Daddy Rodel. Ando pa rin si Ate Gia, tulog pa rin siya.
Naiwan niya, bukas yung ano niya.
Yung? Yung?
Itong sasakyang to. Ng Crosswind.
Ah?
Naiwan yung bukas yung headlight niya tsaka yung fog light.
Ay, ganun.
Mga niya.
Ayun, so we're going na guys.
Di ko nalagay yung contact lens ko pero okay lang. So, maya-maya guys, dun na tayo sa Tagaytay. Okay guys, so we're here at McDonald's McCafe. <laughs> Si ate. Si Lizzie. Lizzie po, push together.
Mommy, look.
<laughs> Okay.
Mommy, look.
This?
There's a bone. There's a bone.
It's longganisa.
Bone.
So, pauwi na kami guys.
I want to get it.
Huh? Oh, wait, there's a car.
Mommy, I want to get it.
Ano ba yun? Go, get it! Lagot ka. Plant picker ka pa dito, Rizzy. Which one? Okay, go. <laughs>
I want to get this for Mama. I just want this first.
Ano ba yung nasira? Ayan.
Avocado, ma'am. Avocado, ma'am.
Ayan, magkano?
150 lang, ma'am.
Nagpark! Pasok kayo! Pasok po!
Ano, kumusta? Baileys naman.
Hello!
Wait lang, give mo kay Lola. Ayun o, yung naka-red. Yung naka-red. Bigay mo kay Lola.
The red dress?
Yan, yung naka-red. Bigay mo. Say happy birthday, Lola. Ha? O, bigay mo kay Lola. Bigay mo ganyan, o, kay Lola.
Thank you! Bless Lola! Hello po!
Sige, pasok pa. Picture tayo, dali. Mamaya na nga.
Sige lang!
Hi, Nanay Betty, napakaganda naman ang ating birthday celebrant ngayong araw. Kaya welcome po kayo dito sa inyong comfortable seat. Pwede na po kayo maupo. And syempre, sisimulan na natin ang pinaka 2, 3, 4, 6, 6, 6, Masayang happy birthday in 3, 2, 1! Happy birthday, Nanay Bateng! Happy, happy birthday sa'yo, Nanay Bating! And go, go, go! Go, go, Team Happy and 1! Okay, sa tayo the winner is Team Twirly! Palakpakan naman natin ang Team Twirly. Pero syempre may prizes pa din si ate. Thank you so much, mga Jollibees. And for our last... Naku, mukhang walang gustong sumali. Mabalik naman kami dyan. Palakpakan naman natin kasi Jollibee! Welcome sa Jollibee Party ni Nanay Bating. At syempre, Jollibee, dahil nandito ka na, kailangan mong hanapin o mahanap kung nasa ang ating
Isang beses, isang taon, dumarating ang favorite party ko. Nagse-celebrate at nakakasama ang aking friends at pamilya. Kapag lumalapit na ang araw ng birthday ko, excited na ako makita, makalaro at mapasayawan.
Palakpakan naman natin si Jollibee!
Sa Jollibee, iba ang saya sa Jollibee. Ito talaga ang Jollibee Party na gusto ko for my birthday. Dahil ito sa Jollibee, iba ang sarap sa Jollibee. Iba ang saya sa Jollibee. Kapag lumalapit na ang araw ng birthday ko, excited na ako makita, makalaro at mapasayawan.
Wala ba kayong mga kamay dyan?
Palakpakan naman natin lahat si Jollibee! Kaya naman, this Jollibee Kiddie Party was made just for you. One more time, mas malakas at mas masaya! Say Jolly Birthday! Jolly Birthday! One more time! Say Jolly Birthday! Jolly Birthday! Sabay-sabay po nating batiin si Nanay Bating ng isang malakas at masayang happy birthday in 3, 2, 1! Happy birthday, Nanay Bating! Happy, happy birthday sa'yo, Nanay Bating. Siyempre, bago may blow ang iyong candle.
Birthday, we love you.